Ayan, dito sila. Ayan. Ang bagong tayo na ayan.
Yung ano, oh.
Ayan. Ayan yung mga kasama natin sa baba. Babain natin sila. Ayan, mapapansin natin ang develop ng Faith Mountain. Ayan, ang ganda na dito. Kasi may bago po tayong mapapansin itong grotto ng Mama Mary dito sa taas ng Station 4. Ayan, makikita natin. At mapapansin natin yung ating makasama na sa baba, nagluluto po sila. Ang sarap po ng kanilang niluluto kasi yung pong isda na sinabawan. No, ayan. Ito yung bagong hagdan na makikita natin. Ayan.
Sinabi ko na, mag-retreat muna sila.
Ayan. Ayan sila. Makikita natin sila. At ito yung station o Station 4 na area po ng Maynila.
Dala ka doon ng bayan.
Mapapansin natin na ito po ay
Lakarin mo na lang Kuya Jess.
Pag ang bahay ganyan, nagiging
Lakarin mo na lang.
ayan.
haunted house.
Ayan na yung grotto na sa taas.
Ang dami dyan, iba't iba, tikbalang.
Station 4.
May natitira dyan.
At mapapansin natin
Papahinga taga-tayo, ma.
Pero kanina, pagdaan na, may kapre, tikbalang,
may nakalagay dito na Jesus is covered and crowned with thorns.
may ano ng mga
Ayan.
Okay. Sige, Kuya Jess.
kaluluwa, sumasayaw ng
Parinig ka
Ayan sa
Maria
na lang
Diba.
Clara.
kayo.
Na si Nunoy nagsasako ng ano, buhangin.
Kita mo kaagad.
At si tatay. At yung aking magandang may bahay at yung aking kumare.
Oo.
Ayan. At si ito, ayan.
Mayaman. Amen.
At ayan si Ate Divine na nagluluto, na masipag.
Ang nakita ko, no, pagdating natin,
Sa kanya na yung isda, siya pa nagluto, siya pa yung magpapakain.
kami ni Ate Linda.
Yan, si Ate Linda, dalawa sila.
Normal.
Ayan si Nonoy. Ayan.
Lang, no?
Tapos ngayon po, iikutin po natin ang buong station na to, mapapansin natin. Ang ganda ng daan, sementado na. At dito na tayo ngayon sa Station 5 na yan. Ang pagmamayari naman ng LAMP, PFCC LAMP. Sa pangunguna ni Brother Rico Lacao. Ayan.
Ano muna kami, Ate Divine?
Ayan. Ayan. Tapos, papansin natin sa Station 5, may nakasulat po siya dyan niya, Jesus carries His cross. Ayan. Ayan, o. Ayan. Ayan, may mga pananim na rin po sila. May mga halaman. Ayan. Mapapansin natin. Ayan. At iikutin natin itong buong Station of the Cross. Paakyat na po tayo dito sa taas, sa ika-6. Nagsimula po tayo dun sa Station 4. At ito. Ayan. Yan yung misis ko, nagbablog din. First time niya lang pumunta rito at umakyat sa Faith Mountain. Ayan. Ito naman ang Station 6. Mga friend. Ayan. Ayan. Akyat tayo.
Hawakan mo dalawa. Hawakan mo dalawa, live ko.
Akyat tayo.
Ayan.
Hingal lang ako.
Ayan. Ayan. Ito, Station 7.
Hingal.
Ayan, may mga dumarating. Ay, nakakaramdam po tayo ng hingal. Station 8. Ayan. Station, next. Station 9. Grabe. Ayan. Ito na po. Jesus na. Ayan. Tapos, ayan. Station 10. Ah.
May obra nga ang kahoy dito. Lupa ng anay. Kaya tama talaga na ano, na ang kailangan ng semento. Semento. Ay, wala.
Ayan yung iihi daw dun sa mga langgam.
Good morning! Joke lang o yun, joke.
Ito ang area ng Rizal. Ayan. Ayan sila. Medyo malaki yung area nila. Pataas. Ayan. Ayan sila.
Yan, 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 pare. Yan, yan.
Ayan si paring Marco, nagtatanim.
De La Costa lang ba? Ba't naman Kurayaw lang?
Ha?
Taga de la Costa kami, brother.
Ano lang ko dala? Naka-register na yun. Kurayaw eh.
Kurayaw de la Costa po.
Ako Kurayaw nila Costa. Nagreklamo.
Lagi na lang Kurayaw, di naman po taga
Ayan.
Kurayaw lang daw, di nila Costa.
Kurayaw.
Ayan sila.
Sige, nila Costa lang.
Ang mga taga Rizal
Ha?
Saan ba talaga?
area.
De La Costa po kami, pero ano namin, Kurayaw de la Costa.
Ayan. Dahil mahal po ang walis ngayon, kaya medyo ito po yung kanilang ginagamit nilang walis.
Ito po. Ito po ang walis po namin.
Okay.
Dito.
Ginto po yung walis, kaya matindi po talaga ito mga taga Rizal.
Mahal po ang walis. Hi.
Isipin niyo po, nagawa po nilang magwalis ng kahit walang walis. <laughs> Ha?
Yan po yung mister ko.
Huwag kang mag-alala.
Mr. Delia. Siya po, yung papa nila Kimberly. Brother Efren.
Yes.
Ay, istorbo tayo.
Thank you po. Tara. Tayo. Ikutin natin tong station na to.
Huwag mo yan tatangkay, Jimmy. May ingit siya.
Station na.
Hindi natin para lalo.
<laughs> Ah.
Ayan. Lawak.
Nakapagtanim na kayo, sis? Wala pa ko yung mga kasama eh. Hindi pa alam yung gagawin ko.
Ayan. So. Ayan. Ayan yung asawa ko, naiiwan na. Ayan. Ayan. Ay, ikaw pa yan, Brother Eman. Nagsusulo ka. Wala pa yung mga tropa mo.
Brother John lang.
Ah, Brother John lang.
Yung Biyernes kami nag-full force ng ano.
Ah. Solo mo ah.
Bubunot sa akin yung ano.
Ito yung Station 14, di ba?
Oo. Pinabubunot sa akin yung ugat.
Huli na. Ah. Oo, kasi ano yan eh. Ang tawag dito, talahib.
Talahib.
Hmm.
Marami kayo.
Na doon, mga taga, yung distrito ko, District 1 ng Tondo.
Ah.
Kasama ko.
Eh, ito mabigat. Mas mabigat ito mag-grass cutter eh.
Oh, yan. Mas maganda ka mga mag-grass cutting ka kaysa dyan magbunot.
Ay, oo.
Hirap niyan.
Puwersa ito eh.
Pero sa yan.
Naano ko nga eh, mga twice a month ang TLSC, nakakuha pa ng budget. Kaya mag-pray tayo na may mag-sponsor.
Kailan pala dito sa ano sa Lunes Santo? Batangas, Cavite, Laguna.
Ah, oh, hindi pwedeng ano yun eh. Hindi pwedeng lahat. Gawa ng parking natin.
Dito. Hmm. Pumunta rito si boss.
Oo, pupunta.
Kaya lang di ako jote, si Danny. Si Danny naka-jote.
Sabado naman, dadala akong tubig sa Luneta.
Oo.
Hindi raw kasama doon.
Hmm.
Eh, mas malayo ng 3 kilometro yun.
Oh, bali
Kaya naman, ay alam mo naman eh, yung utos eh.
ako may dala ko sasakyan para yung distrito ko, yung mga papapagod sa sakay sasakyan.
Frank, watching from Japan.
Hmm. Sino yan?
Si Ashley.
Ah, si ano?
Hi, Ashley! Yes, Faith Mountain. Dito kami. Ng kuya mo.
Mas maganda pa ata to sa Japan.
<laughs>
<laughs> Ito ang kuya mo.
Hi, Ashley. Good morning. Hi.
Ah, <laughs> Canada daw. Canada, mas maganda Canada.
Canada.
Makakarating din ako dyan, Ashley.
Ayan. Ayan na po yung chapel na bagong gawa ng dito po sa dulo ng Station 14. Ito na po.
Ah, Canada ka. Wow, pinagpala naman. Kaya pala kasama ang family.
Ayan. Ayan. Ito na po ang Station 14.
Thanks for watching, Ashley. God bless you.
Ayan.
Dinate ako ng kuya mo dito sa Faith Mountain.
Ayan. Nakarating na po tayo sa ano, sa chapel. Ito na po. Ito po yung chapel natin. Hindi pa masyado tapos. Pero malapit na. Malapit na siya matapos kasi may tiles na. At ayan. May mga tao po sa taas. At ito, ang chapel. Ayan. Nasa tuktok po tayo ng chapel ngayon. Tanaw yung ibaba. Ayan. Ayan.
Oo, tinakas na naman ako. <laughs> Tinakas mo na naman daw ako.
Ayan.
<laughs>
Ayan. Okay. So dito tayo. Tapusin natin to. Ito sa taas.
Nakakahingal dito, Ashley.
Ayan.
Hindi tayo pwede dito yung mga chubby.
Ayan. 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 Nasa tuktok na po tayo. Ayan. Ay, People's Park, oh. People's Park yung mataas. Ito tayo. Nasa kalsada na po tayo.
Ito po yung guard station. Nandito po yung lahat ng guard natin. Morning. Ayan, medyo marami nang dumarating. Marami na pong sasakyan. Pabalik na. Ayan. Ayan. Matindi, oh. Matindi, oh. Lupit, oh. Ay. Ito ang mga preacher ng mga taga. Alas 6?
Aba?
Aga.
Nagalasan na pa.
Ayan. Kuya Ryan! Ayan si Kuya Ryan. Hi, Kuya Ryan.
Hello!
Ayan.
And hello.
Yes. <laughs> Ayan, may mga paninda po dito. Saging, luya, ube, kalamansi. Ayan.
Brother.
Hello, good morning. <laughs>
Alam ko wala na. Meron pa?
Ayan, mga pansin.
Ano kilo yan?
Oo.
Papaya, brother. May
Kaya lang kami.
Mamaya po pagkano.
I-reserve nyo na yun. Isa-isa na yun.
Isa lang yan.
Opo.
Kailang.
20 po. Ano yun muna to, brother?
Ayan, yun po.
At ito yung sulit.
Yung dati kong binibili.
Ito yung binibili mong papaya.
Kiluhin mo nga kung mga ilang kilo yan.
Hilaw pa po. Are, sister, hilaw.
Ayan.
Ito, adik sa papaya.
Yan po, 3 kilo po mahigit. Ano, 160 to,
Magkano yan?
Hirap siguro siya
160 na lang.
1?
makadumi. Kaya paborito ang papaya.
160.
150 na lang.
Huwag naman.
Bayaran ko na.
Konti lang po yun sa akin.
Ayan, galante. Hirap kasi makadumi. Kaya <laughs>
Ayan. Sige. I-reserve mo lang dyan.
Magkano luya?
Babayaran ko na.
80 lang, sis.
Magkano ate sa
Maliliit lang. 50 po. Ayan sa luya po. 80 lang.
Tayo po'y bumili ng papaya. Ayan.
50 lang yan, sister.
At babayaran na natin.
Maganda po yan sa
Babayaran na natin.
Bago naman po yan.
160. Oh. Yung 10, balik ko lang dun sa sakyan lang.
Okay lang.
O kala ko sakyan ha. 10 piso.
80 din dyan. Dito magkano?
Ayan. Marami po dito tayo mabibili sa kanila.
50 po. Sariwa naman.
Mayroon pong guyabano, sayote, kamuting kahoy, luya, kalabasa, kamote, talong, labanos, pipino, suka, bagyo beans. Ang dami nyo mabibili po dito sa paninda nila ate. Ayan, oh. Ayan.
Akin yung isa, ito dalawa. 43 po, are, sister.
Ayan.
80 lang, 80.
Ayan. Sibuyas. Ayan. Hanggang doon po yun sa baba. Maglalakbay po yung sibuyas na yun. Nahulog, na gumulong. Ayan. Guyabano, buko. Ito po ang buko.
Ayan, buko preng pangsalad.
Ayan. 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 Ayan sila. Ayan po sa taas, mapapansin natin.
Saan tayo? Ay, dito. Ay, nataga tayo man, oh. Ayan na sila, Nanay Ermi.
Rice.
Ayan po ang taga-ICT. Sir Candy po yan.
Ayan po, Sister Candy.
Ito yung magandang
Ay, thank you, Lord.
magandang manggagawa ng ICT.
Hallelujah.
Hindi kumukupas, parang bulak.
Amen. Hallelujah.
Ayan, Sister Candy po.
Purihin ng Panginoon.
At nandito na po tayo ngayon.
Bless po, brother.
God bless you po.
Opo.
God bless you po. Ayan. Ito po yung ano, yung bagong arko ng El Shaddai na bagong gawa lang. At mapapansin natin sila, may mga tao po lagi nagpa-picture dito. Ayan, yan po sila. At ayan si Nanay Hermie po.
Kanina pa po kami.
Live po kayo sa YouTube ni Kuya Efren.
Hello, Brother Efren.
Ayan, ayan.
Thank you, Sister.
Ito po yung mga taga Espiritu Santo, si Nanay taga Immaculate Conception Tayuman. Sila po yung core group doon at salamat at maraming pagpapala ang ating matatanggap sa araw na ito sapagkat nakarating po tayo sa bundok ng pananampalataya. Ayan. Ayan. Nanay Hermie.
Wala pa na brother sa
Ayan.
Wala pa, dito pa sila.
At sila. Ayan. Ayan, mapansin po natin si Kuya may dalang bata. Ayan. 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 Mapansin natin ito yung bagong kubo po ng Sapamate. Ayan, ito po yung bagong kubo nila na di pa gasyado tapos pero malapit na. Ayan. Tapos bababa na po tayo dun sa Station 4. Ito po yung Station 1 na area po ng Sapamate. May nakasulat po sa baba ng The Last Supper. Ayan. Baba na po tayo.
Oo, pangalawa talaga yan. Bilang una yung Last Supper, pangalawa.
Ayan. Ayan. Ito po ang Station 2. May nakasulat po dyan na The Agony in the Gethsemane. Ayan. Ayan. Baba na po tayo dun sa ating mga group at mga kasama ng mga taga District 1. Ayan. Ito po yung mga babaeng pulahan. Ayan, kasi nakapula po sila. Ano pong PFCC po kayo, sister? Anong PFCC po kayo?
20 po, Bulacan.
Ah, sa PFCC Bulacan.
Bulacan.
Ito yung mga taga Bulacan. <laughs> Ayan.
Shout out!
Ayan.
Hello, vlog!
Hello po.
Hello!
Channel po ni, kayo po naka-live sa channel ni Kuya Efren.
Ay, wow.
Ayan.
Hello!
Ayan. Ayan.
Hello, vlog!
Mga taga Bulacan.
Good morning!
Ayan. Thank you po.
Hello, Live! Hi, Brad Paul!
Hello, Brother Paul!
Halika!
Sama ka dito!
Ayan. Baba na tayo dito. At makita na natin ang ating mga kasama. Balik na tayo. Ayan. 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 Ito na tayo uli. Kanina po nung umalis po tayo ay nagluluto ng may sabaw na isda. Ngayon naluto na po yung may sabaw na isda. Bumalik na po tayo at nakabalik na. Ito naman pang niluluto. Yung Shanghai. Ayan.
May isda pa ha.
Ayan. Hindi. Tapos may prito pang isda. Ay, nako Diyos ko po. Nakakagutom.
May dinuguan tayo, bro.
Ayan. May dinuguan pa at may puto pa.
Wala ka.
Grabe, tindi talaga. Oh.
Walang puto eh.
Oh. Hindi raw kompleto ang dinuguan kapag walang puto. Oh, ayan. Lalo daw sumasarap ang dinuguan kapag mayroong puto. Oh, ayan. Ayan. Bulacan. Ayan, mga taga Bulacan. Lain nandun sila sa baba.
Vlogger, nagba-vlog, vlog, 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 vlog.
Ayan. Ayan. Sila kuya po, sila po yung nagde-develop ng Faith Mountain. Ayan, mapapansin natin nagkakape. Ayan sila, ayan. Oh.
Katulad po niyan, si Sir Efren, nagba-vlog, vlog, vlog, vlog po.
Sana kumita ka ng isang milyon friend.
Ayan. Ha?
Magawa natin to.
Oo. Sana nga.
Maganda lang mo. Ay po, ante, oh, magkakaroon na ng tubig.
Oo. Ayan. Ayan. Balik tayo ulit dito. Ayan.
Ay, oh, sa bagay, mamamaho ko.
Okay, so ngayon, dahil naikot na natin ang buong Faith Mountain, tiyak pinagpala na tayo ng Panginoon, eh, alam na, nangangamoy na yung niluluto nila.
Tubig lang ang meron.
Ayan. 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 God bless and bye-bye.